Mga magagandang proyekto na iniwan ni President Rodrigo Duterte. Top 10, pagbuwag ng mga oligarko sa Pilipinas. Kilala ang Pilipinas bilang isang bansa na pinapaikot ang ekonomiya ng mga oligarko o mayayamang pamilya na halos hinawakan na ang lahat ng industriya sa Pilipinas. Isa sa pinakamalaking pagbuwag sa Administrasyong Duterte ang pagpapasara sa ABS-CBN na pag-aari ng mga Lopez na kilalang angkan sa bansa. Na-expire ang prangkisa ng ABS-CBN noong May 4, 2020. After a year, bumagsak ang marketing value ng dating kinikilalang largest broadcasting station sa bansa from 56% from 13.54 billion pesos noong May 2019, sumadsad ito sa 6 na bilyon noong 2020. Maliban sa mga Lopez, sinampulan rin ni Duterte ang mga Ayala, Ongpin at Pangilinan. Pinatawan ng sanksyon ng Pangulo ang mga Ayala at Pangilinan dahil sa tila abusadong pamamalakad nito ng Maynilad at Manila Water. Ito ang dalawang kumpanya na nag-ooperate ng water utility sa Metro Manila. Maliban sa tubig, nasampulan rin sila dahil sa hindi magandang pagpapatakbo ng telcos sa bansa. Nagawang makipagkasundo ng Ayala at Pangilinan sa Pangulo at naging supporter ito ng mga adhikain ni Duterte. Kaya bago magtapos ang kanyang termino, humingi ng paumanhin si PRRD sa mga Ayala at kay Manny Pangilinan. Sa panahon ni Duterte, tumiklop ang mga mayayamang pamilya ng Pilipinas. Top 9, Universal Healthcare. Dahil na rin sa banta at pasakit ng COVID-19 pandemic, lalo pang tinutukan ng Duterte administration ang healthcare ng mga Pilipino. Parte ng Duterte legacy ay ang pagsasabatas ng two landmark laws, ang Universal Healthcare Act at ang Malasakit Center Act. Ayon sa pahayag ni Health Secretary Francisco Duque III, maraming reforma na naisagawa sa panahong Administrasyong Duterte pagdating sa healthcare ng mga Pilipino at mas naging people-centered ito. Ayon nga sa pahayag ni Secretary Duque, "The response to the COVID-19 pandemic even expedited several UHC-related initiatives, and these initiatives further strengthened the integration of our local health systems into province-wide and citywide health systems. The reforms we have set are paving the way to improve the health system in the Philippines, placing everyone and Juana at the center of it all. It has been my great honor to be of service in creating this new legacy for Filipinos, and it is my prayer that we continue to walk the path toward true people-centered care."
Dahil na rin sa Universal Healthcare Act, pinag-igting ng Pangulo ang libreng COVID-19 vaccine sa bawat Pilipino para na rin labanan ang nakamamatay na virus. Top 8, Red Tape Reduction. Notorious ang pagiging mabagal ng Pilipinas pagdating sa pagpoproseso ng mga government documents. Madalas sa tuwing kukuha ng iisang requirement, nagsasanga-sanga pa at hindi matapos-tapos na bayarin. Dahil na rin sa red tape procedures at byurokrasya sa bansa, pag-upo ni Pangulong Duterte, isa ito sa kanyang tinutukan. Binuo ng Pangulo ang Anti-Red Tape Commission para padaliin ang buhay ng mga Pilipino at lalong iksian ang proseso ng mga dokumentong kinukuha sa bawat ahensya at lokal na pamahalaan. Top 7, Independent Foreign Policy. Kung pagbabatayan ang kasaysayan ng Pilipinas, nakaangkla ang patakaran ng mga Pilipino sa batas ng Amerika. Maging foreign policy ng bansa ay tila nakakabit rin sa relasyon ng Pilipinas sa USA. Pero pag-upo ni Pangulong Duterte, nanindigan ito na isang bansa ang Pilipinas na may sariling independent policy. Duterte challenged the United States habang nagsimula itong kausapin ang iba't ibang bansa na hindi masyadong malalim ang ugnayan sa Pilipinas gaya ng Russia. Pagdating naman sa military enhancement kung saan madalas ay umaasa ang Pilipinas sa Amerika at Japan, sinubukan ni Duterte na lapitan ang bansang Israel. Malalim rin ang ugnayan ng Pilipinas at Israel dahil naging kanlungan ng mga Hudyo ang bansa noong panahon ng Holocaust. Dahil na rin sa tensyon at sigalot sa West Philippine Sea kung saan nakapwesto na ang China kahit sa balwarte pa ng Pilipinas, nakipag-usap si Duterte sa Pangulo ng bansa na si Xi Jinping. Naputol ang bilateral talks between China and the Philippines noong panahon ni Pangulong Ninoy Aquino. Pero pagdating kay Duterte, ilang beses pumunta doon ang Pangulo para hindi lumala ang tensyon sa West Philippine Sea. Naniniwala si Duterte na mas mainam kaibiganin ang dragon ng Asya kesa kalabanin ito. Top 6, Transportation Modernization. Isa sa maipagmamalaki ng pamahalaang Duterte ang pagsasaayos ng mga public transportation sa bansa. Isa sa itinuturing na mahusay na kalihim ng Pangulo ay si Department of Transportation Secretary Art Tugade. Tugade increased the RoRo shipping routes from 120 to 181, servicing 223 ships and 2.8 million vehicles. DOTR completed more than 200 airport projects, 400 seaports, and 21 new lighthouses to reach 564 lighthouses. Naisagawa rin ang mga new airport terminal sa Mactan, Clark, Ormoc at Kalibo. Maging ang Bicol Airport ay naisagawa muli after an 11-year delay.
Also, NAIA improved from being one of the worst airports in the world to being the most improved by 2018. Nawala na rin ang laglag bala racket noong panahon ni Pangulong Aquino kasi kung saan marami ang mga pasahero sa NAIA ang biglaan na lamang nahuhulihan ng bala kahit wala naman silang bitbit dahil mismo ang mga staff ng airport ang naglalagay nito sa mga bagahe para makakuha ng pera sa mga pasahero. Bago bumaba sa pwesto si Duterte, nasimulan na rin ni Secretary Art Tugade ang subway sa EDSA. Top 5, Passport 10-year validity. Kung dati ay kinakailangang kada 5 taon ay mag-renew ng passport, sa panahon ng Administrasyong Duterte hinabaan ito ng hanggang 10 taon. Maliban na nga lang sa mga bata at sanggol na nananatili sa 5 taon. Malaking bagay ang 10-year extension sa pasaporte dahil ginagawa na rin ito ng mga progresong bansa na hanggang 10 taon ang bisa ng passport. Mas mainam ito lalo na sa mga may hawak ng valid visitor visas sa iba't ibang bansa. Top 4, National ID. Isa sa pasakit ng mga Pilipino ang sandamakmak na valid IDs, not just one, but more. Nariyan ang SSS ID, UMID ID, PRC ID, Driver's License, Postal ID, Voter's ID, Barangay ID, Senior ID, PWD ID, PhilHealth ID at sandamakmak pa. Dahil rito, minarapat ng Pangulong Duterte na magkaroon ng mga Pilipino ng ultimate ID at ito nga ang National Identification Card. Ito lang sapat na. Nilagdaan ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Executive Order 162 na nag-uutos na tanggapin ang Philippine o National ID bilang sapat na katibayan ng pagkakakilanlan at edad ng isang tao sa lahat ng transaksyon sa bansa upang mas mapabilis ang pagbibigay ng serbisyo, mapalakas ang financial inclusion at mapadali ang paggawa ng negosyo. Sinabi ni Duterte na ang PhilSys o Philippine Identification System ang magiging sentro ng identification platform ng gobyerno para sa lahat ng mga mamamayan at residenteng banyaga sa bansa. Nakapaloob din ito sa Republic Act No. 11055 o ang Philippine Identification System Act, kung saan ang record ng isang mamamayan sa PhilSys ay ikukonsiderang sapat ng patunay ng identity at edad ng isang individual. Ang PhilSys din ang magsisilbing opisyal na identification document na inilabas ng gobyerno at opisyal na katibayan ng identity ng mga cardholders sa pakikipagtransaksyon sa lahat ng ahensya ng pamahalaan. Inatasan ang lahat ng mga bangko at pinansyal na institusyon na sumunod sa guidelines na inilabas ng Bangko Sentral ng Pilipinas at iba pang regulatory agencies tungkol sa pagtanggap at pagkilala sa Philippine National ID.
Top 3. Pagtapos sa teroristang grupo sa Marawi. Taong 2017 nang magimbal ang Mindanao dahil sa pagsakop ng mga pinagsanib na puwersa ng mga terorista sa lugar ng Marawi. Kabilang rito ang Islamic State, Maute Group at Abu Sayyaf. 5 buwan nakipagbakbakan ng mga militar laban sa mga terorista at ito ang kinikilalang longest urban battle in the history of modern Philippines. Sa ika-154 na araw ng bakbakan, tuluyan nang nasupil ang mga teroristang 5 buwang naghasik ng karahasan sa lungsod ng Marawi. October 17, 2017, naideklara ni Pangulong Duterte na tapos na ang bakbakan sa Marawi matapos mapatay ang dalawang pasimuno ng sigalot sa Marawi na sina Omer Maute at Isnilon Hapilon. Nasa 920 na terorista ang napatay ng militar. Matapos maging malaya ang Marawi sa kamay ng mga terorista, pinag-igting muna ni Pangulong Duterte ang batas militar sa lugar para na rin sa kaligtasan ng mga lokal na residente sa Marawi. Top 2, pagpapalakas sa military defense ng Pilipinas. President Rodrigo Duterte's strong support to the Armed Forces of the Philippines has always been considered as part of his administration's legacies. Sa ilalim kasi ni Pangulong Duterte, nasa 54 projects ng defense modernization ang nakumpleto na, habang 70 projects naman ay naisagawa na rin. Kabilang sa mga ito ang pagdagdag ng mga military equipment gaya ng missile frigates ng BRP Jose Rizal o FF-150 at BRP Antonio Luna o FF-151 na ngayon ay deployed na para sa patrol missions. Kabilang pa rito ang FA-50PH Light Interim Fighter Aircraft at dalawang Agusta Westland AW-159 o Wildcat Anti-Submarine Helicopters. Nag-procure na din ang AFP ng Polish-made S-70I. Naglagak ang Pangulo ng mahigit 100 bilyong pisong pondo para sa iba pang procurement na siyang magpapalakas sa sandatahang lakas ng Pilipinas. Target ng Duterte administration na by 2028, isa na sa tinitingalang armed forces ang Pilipinas na kaya nang makipagsabayan sa mga kapitbahay nito sa Asia. Top 1, Build, Build, Build Program. Sa ilalim ng pamumuno ni Pangulong Duterte, nabuhay ang tinaguriang The Golden Age of Philippine Infrastructure. Sa tulong na rin ng kanyang kalihim sa Department of Public Works and Highways na si dating Secretary Mark Villar, the Duterte administration spent more money to infrastructure, over 6 trillion in 6 years. Nakapagtayo ang DPWH ng 145,000 classrooms, 2,000 school buildings, over 5,000 bridges, at 26,500 kilometers of roads, access roads, expressways, at tollways.
Pagdating sa infrastructure, tila ito ang numero unong napagtagumpayan ng administrasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte. O mga ka-showbiz peeps, nagustuhan niyo ba ang ating paksa sa araw na ito? Type your comments below.